Alas tres ako umano, di ba, sa Kaisha. Pagkatapos nun, ako nandito na, sinundo ko lang. Nakaupo-upo lang ako dito.
Ate pala to eh.
Oh, halika na, kumain ka natin. Tanga na, halika na, kumain ka na.
Uy, ayan eh.
Oh, shout out na kayo.
May chicken na, halika na.
Dali.
Bigyan mo na kami ng singin.
Hi!
Pambili ng juice.
Shout out na.
Shout out to yung ano diyan.
Sa uh, Pilipinas yan.
Sa Pilipinas. Eh, akala ko na may sa ano, doon sa Kaisha natin para makita mo si Matsubara.
Oh, yung mag-anak niyo, shout out na.
Kinukumusta ka ni Matsubara, ha?
Galing ako.
Kumain ka muna.
Shout out na kayo sa ano, Philippines.
Bigyan mo muna kami ng singin muna at kami bibili ka namin ng juice.
May Philippines pala dito.
<laughs>
Anong kinakain niyo?
Halika, kumain ka na.
Chicken te.
Oh.
Kain tayo.
Ken?
Baka mo pakita yung ano.
Oh.
Sus Maria. Oh.
Oh.
Nagbibideo pa.
Huwag pala yan, te.
Ate. Oh.
Andito pala ang aking mga baby, oh.
Oh, halika na, oh.
Oh.
Kumain ka na at
Ay, ay, ay.
Ay, nako. Ayan, Sakura.
kumain ka na at may kanin na. Halika na. May pansit, oh. Tingnan mo, ayan, oh.
So,
Tapos mo din mag-video, ha. Sa bata na lang pala.
Alam mo ba yung si Ate Erika? May tayo, may bago tayong kaalaman. Eh, yung may dating umsi.
Ano?
Tingnan mo, pa- pakilala ko may dating umsi na suburita.
Interviewin muna kayo. Inter
Tapos, nag-ano na naman siya, nagtatag na naman siya ng Philippine food, suburita. Ilan ba ang umsi mo na suburita?
si, si Joy naman humawak ng isa. Ikaw, grabe ka.
Sinong Joy?
Ah, sub Matsubara.
Si Matsubara.
Ah. Di kumusta naman yung trabaho natin kahapon?
In interviewin ko kayo mga miss.
Ah.
Sige, te.
Kumusta po yung mga trabaho nyo?
Ay, naku.
Una, te.
Kumain ka muna, huwag kang video ng video. Mamaya tayo, mamaya tayo magbibideo, magbablog tayo.
Oo nga.
O sige, sige.
Ay, saglit lang.
O sige.
Kaya nga, di ba, pag humahangin lang siya, ano. Hello, vlog.
Pero masarap yung thank you, no?
Ano?
Siguraduhin mong maganda kami diyan, ha?
Hello?
Hayop ka.
No? So, ngayon.
O sige, sige, muna tayo na.
Mag, mag ka magmura. <laughs>
Hindi manghang, day.
Manghang.
Manghang.
Interviewin kita.
Konti.
Ilan taon ka na po sa ano, sa Japan?
Hindi masyado.
twenty-five.
twenty-five.
Oo, grabe no.
Wow!
Masa samyang yata.
Dapat te may bayad.
Ikaw,
Ako, te, ano pa lang.
Ang bayad, ano?
ikaw ilan taon ka na?
Hantoshi. Hantoshi.
Hantoshi.
Ah, hindi pa pala. Ah, twenty-five year, at ano ako ha,
Oh, shout out kayo sa ano, saan, taga saan ka ba, Ming?
Sa ano ako, te, sa Dagupan.
twenty-five days.
Dagupan, taga Dagupan dyan.
Shout out po yung mga taga-Dagupan dyan.
Oh, mega love shout out po sa mga taga Dagupan. Siya po ay si,
Ay, yung sangin
Si
ano ba pangalan mo?
muna.
Ann.
Ha?
Ann Aquino.
Si?
Ann, te.
Si Ann Aquino sa mga taga Dagupan. Shout out daw, oh.
Sabi mo, te, baka ma-discover ako dyan, ha?
O, yung tiyan mo lumalabas.
Huwag kang ano dyan.
<laughs> Eto pantalon mo, saan mo mabili ito?
Huwag huwag mo kasi hilain.
Pit-pit na nga ni ate.
No, laglag na nga yung pantalon ko eh.
Eh, singin, pag...
Te, naanuhan mo na, oh.
Pipit ko na. Oh, tingnan mo. Yan.
O, basta yung singin namin yun.
Ikaw, miss, saan ka nagtatrabaho ngayon?
Te, mag-shout out.
Diyan lang sa gilid.
Tambay, te, tambay.
Tambay? Ay,
Pal, pal. Pala muna.
Pala mo rin.
sarap yan.
Naghahanap ng lalaki.
Tambay. <laughs> Ayan, naghahanap ng ano, kalab team, oh. <laughs>
<laughs>
Tata, may kalap team yan.
Naghahanap ng kalab team. Nandito tayo ngayon sa Sakura. Ayan, Sakura ngayon yan. Sakura. Month of Love. Oy!
Kumain kayo, kayo nagugutom.
Ayan. Ang daming tao rito. Grabe, oh. Katambay. Mga ano yan, mga, uh, ano yung...
Sabihin te mo mga naghahanap ng love life, te mo.
Naghahanap, ikaw, naghahanap ka ba ng love life?
Malamang.
I'm already taken.
Antique. Ay, naku, wala kang love team. <laughs> Ikaw, ito. Iti-charity natin yan, hindi sa inyo.
Ang gaga, charity mo lang dito sa bansa.
Eh, charity mo na sa bata daw.
Hindi.
Kaya nga hindi ng charity.
Sa mga kababayan natin sa Pilipinas na wal walang makain na tinapay.
Ay, wala din kaming makain.
Wala kaming tinapay, te.
Katotohanan. Sige na, gano'n may
Ayan.
Itcha.
budget namin nakita. Kula lang. Ayan di ano, may kula.
Tami.
Ayan o.
Sige na ito. Ayan po mga kaibigan, oh, may mga event. Mamaya pa yan hanggang gabi. Hanggang ano oras kayo dito?
Ay, alis na kami. Wala kaming kula eh.
Ha? May convenience store.
Itcha.
<laughs>
Walang kumbinyin. Ayan o. Hindi na kailangan ng kumbinyin.
Te, naglakad ka lang papunta dito? Nagbus?
Andiyan, may sasakyan ako.
Nagbus? Tami.
Hindi ah, may sasakyan ako.
Ah.
Ayan mga kaibigan, ang aking mga...
O, ilang, ilang beses ka nang nabangga nga. Kaya,
戻ってきてくるかもしれんでもなんかってんって。そしたらどうやらなんか。
駅の前。